Ano, anong, anong palatandaan sa buntis?
Kargahon nimo yung pugong pugan din niya.
Kanang pagka kinarga mo, pag tinigilan niya, pag tinigilan niya, bitbitin mo siya sa tiyan.
Kani magsuon man ning tulo, sir.
Ah.
Ha?
Magsuon ning tulo.
Magsuon?
Mm.
Kani o kani, kani.
Kani igsuon ning tulo kani.
Oh.
Nindot na kay tagtulo, tagtulo klase sa anak ba?
Kung kinsa magme, kuha na mo. Me! Me!
Di pag ano sa, kinsa may na i-entry din na.
Wala, wala, wala.
Sige, Andre.
Kani.
Ano na din ay? Kasi dito ah. Kani anak kanding ko. Kani gwapo kay dako na.
Dako, babae.
Kani?
Kaso,
Buntis dili, ah dili ni buntis.
Dili, dili.
mga gwapo gid mga lawas.
Kani ang buntis yun, kita kita.
Asa ihawon? Kay dako. Ah, dako no.
Pinakadako.
Ugokod bitong goat no tapos
Dako no.
Parehas na, per, fresh anak.
ugokod na Wala pa niya kaanak kagi pay.
Ni, ni Sir Roy, kaning
No.
Pila ni, pila ni.
Ugokod na no.
Dire, pila.
dako man na sir, kung ano kung maligyaan na.
Pila.
three hundred.
<laughs>
seven K sir, pero mahangyuan pa.
Ah, grabe, mahal po.
Ah, grabe po sa seven K, boy.
Pag seven K.
Kaya pwede na size sir.
Di ba, dili bitaw na hybrid oh. Malibang pa siya oh, wala six K na lang.
Si, oh, wala. Murag ma five K na ni, five five.
Kaya papaitan?
Hmm, dagan-dagan po na la, tagak.
Nagaan-gaan na siya.
<laughs>
Kani sir, oh, nindot ni buyon sir, oh, tagtulo klase sa anak ba.
So seven K. seven K?
seven thousand ba?
Nindot ni i kon i-upgrade sa buwer.
Mao na niya. Mao.
Oh, bata pa pud ni.
Okay, signal.
Dire.
Tag tagpila na isa na pa ba? Tag tag one five na siguro na eh.
Pila, pila, pila.
Pariga siguro mo ning tag kuan sir, tag four five.
Ah.
Hindi na kaya eh.
Uy.
Oh, gwapo yung
Kani mo ni ni mga five thousand.
Mga wag is way sungay ba. Oh, mo na.
Jis unta.
Kanang laki.
Jis, Jis.
Oo.
five.
Tulo Jis.
Mahal ang gagmay no.
Knowledge sungay ko. Mga gwapo nun sir.
Kaya man kaya sa tulo Jis.
Nindot ni kon i-upgrade si mong buwer wa.
Kaya man kaya sa tulo Jis.
Pagtuloy sa liwat ani sir oh.
Tulo.
Mm. Igsuon gid.
Ulit di. Niya nakay nakay kanang tulong tutoy na. Duha ra may tutoy pod.
Ah, magkuhan ra man sir, magpuli-puli ra
Agay.
Ah, gihian pa yun.
man sila.
Ihian pagyod.
Ay, bawas na, bawas na gyud.
Oh.
Awas na gyud ni.
Ah, ihawon na ni manyakis na ini.
Gwapo kay mga lawas sir, wala mga kaon dito sa gana kay biyahe ba.
Kung four five isa to, gamay kayo na.
Oh, si mahilig mo kaon ng katong kuan.
Yan na boros
Milk tea.
Kani ang ano.
Lumpo sir.
Oh, sago sa milk sa milk tea.
Kani kol pasok na sa ano.
Pasok na sa ihaw.
Mm, pasok gyud na.
Tukol siya eh.
Kaldereta gyud na.
Ito mga busog niya.
Kani mangyo pa ni.
Ito ba ba sungay?
Oh, mahingi pa gamay.
Pila yung last price di ba ni boss?
Mao man itong presyo na ko ni siguro ni sir.
Pila five thousand na?
Ikaw tong ka sir, sir ba?
four thousand.
Ambot lang ka na kasi kasat mo mo dai.
<laughs> Grabe guys.
<laughs>
Ate hapon.
Nag-abot na gani. Dili ni oy, kani vlogger na ni.
Ah.
Vlogger naman ko.
Kaya naman.
Kanang tulo may igsuon na sila.
Oh, igsuon ni sila tulo sir.
Isa na kaanakan.
Oh, isa.
Ay, mauba.
Igsuon niya sila tulo mga way sungay ah. Dako kay inana ni sir mga inahan ni mga sixty kilos kapin.
Ano ang lumo eh? Unya. Kaldereta na ka unya.
Per bright ba nga ni pre? O mag-ihi ka no? Mo kayo na sila wala. <laughs> Bright ba sila?
Nya pila man ang tulo nga maigsuon?
Oy, dako naman tong isa, wala ginaputol.
Paborito sir, singko lang akong baligya ni sir. Papalit na ni four five sir.
Daniel.
Gapo gid sir.
Eh,
Kung pagbisanay nimo.
Ano siya? Motor?
Di gid mo anak tag kuan ba tulo.
Pwede mo tulo tikol?
Dosi tulo.
para lang para di man ko nang igsuon.
Dosi tulo pwede.
Gis, tulo. Kaya?
Ang katong pinansin ako, dose tulo, dose tulo man daw.
Dito gid sa amo sir, tag tag tres kapin gagmay kayo. Ano ba?
Naay dosi tulo sa Davao loy.
Nagwapo mo pod.
Mm, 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 mm.
O kana buros na sir.
Buntis.
eleven five.
Ay, ay, buntis.
Kana ko, kasaya sa ikatayin.
Gani ka po maglawas ang kandingan nimo.
Gani.
Mm.
Kana ihaw.
Mura sa kanding pod ba? Kani mabrida lagi na inoon.
Lagaan na natin na dito sa inyo.
Ito niya ikaw. Pila tong pato?
Tag two fifty ang kilo, sir.
Mga pila tanan to?
Wala pa, timbangon pa, sir.
Timbangon ka.
Ate ba?
Ato, Daniel?
May tubig dito sa balay-balay. Ay, luya. Basta kadlaw nang namatay kay may tubig gamay agas.
Mundo na mundo.
Dito ba ko ino? Dito ba maligo?
Ay, na, namo ko dito sa
Dili pwede. Napos sapa dito. Gusto ko sapa dito ligo.
<laughs> Dili, dili sa sa C R na may gidirect na pala mo sir kay grabe kay hinay tubig yapon dire.
Na may C R po dito.
Gani kay hinay.
Di, mga kay atin dito na sapa, na bomba.
Oh, naa on.
Okay. Ano eh?
Kani.
Mo na eh.
Tara, tara to kanding ito kay gusto nito, gusto na mo kanya pamaligya sa kuyang kanding god. Kung pwede ba tumuhiyon tong kanding ma? Ari oh. Nagtulog ako mong anak na problema kay duwa ray tutoy.
To totoy. Kay kung matulo ka mo ang totoy, di na totoy, tritoy.
Call!
Yara.
twenty-four five daw.
Ha?
twenty-four five, twenty-three.
Atag na nako bisag kuan nimo sir, twenty-four. five thousand na ni buntis sir, mga anak nagduwa tulo, dayon ka to six thousand ro to.
twenty-three five.
Ha?
Atag na nako nimo bisag twenty-four na lang sir.
Para na tayo yung one K.
Hindi na lang pud pang tubil ba.
Pila ka bo?
Atag
Kana, tanan.
Kanila ma?
atag pa ko pang kuan nimo.
Kanina pakapit.
Pangkapin na na.
Hmm.
Ay sir, ay nagyap na kuan sir.
Laban na na.
<laughs>
Biton pa kay ipakapin na lang ko lagod.
Dili sir ay na. Kuan magyapon na kapital gyapon na sir.
Sige, twenty-four five, apil na to. Di ba, Col? twenty-four five, apil na to.
Sana sana sir.
Puros tayo.
Oh, buntis na.
Hareo, hareo.
ah, ah, tanaw sa tanan ba yo?
La, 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 la.
Ah.
Ah, sir.
So,
Meron tayong bagong ano.
Yan, hiti ning sa kanakit kay ikwan i-fifteen pero kani katong ihapon na ba kana.
May bagong kuan. Lison.
Ah. Oh, tanaw ko sila ba? Tanaw sila ba?
Ha?
Oh.
Ah, bandali lang lakpan.
Kanang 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 laki nga isa mo na atong isa kayawon.
Oh, abang sila oh.
Kani kuya, lahi po ni.
Ah.
Atay bago ron nga kon.
Ano na siya kayawon na to?
Eh bunyagan.
Ano yung batang ng anak? Asa nang anak? Nay nang anak kanding na kagapon ba?
Anak.
Let's go!
Hindi na magukod na na ano, sungay.
Oh, prepare na sa initiation ha.
Love you na kayo to.
Initiation.
Puro niya na mapalahumot na
<laughs>
Ano to sa anak? Kaya anak nila ba?
Hindi, hindi magukod. Ah, di ako. Yun ka na.
Tanaw sila oh nga nay bago.
Welcome to the farm.
Oh, ikaw.
Guys, na ako diri sa mong farm. So, pakita ta magsamo ang kambingan.
Vlogger oh, vlogger. <laughs>
Kambingan na mo.
Oh. Kanding house ha, kanding house ni kay nay nasa sila ka lang pasubida nga dalan.
Kanang mga bago ba, gina welcome jud nila.
Dakuha na eh.
Para ko diri kanang kulungan diri banda para maka kulong-kulong pa ba?
Dakuha eh.
Pag mag-away na, di ba mag ano sila kung tugan?
Oh, oh, barong ba?
Umpugan ng ulo. Amoy kambing tang talaga.
Kasi pastada rin diri nag. Nagibutan ko to no. Manami yapon sir. Pero diri, nagyan ang gusto nga wala na. Wala na. Wala na. Tulong yapon sa kwarto. Ah, murag yan nagyapon kataas.
Ada kuha.
Kaniran to nga mo ito.
Pero butangan niya ba ito? Butangan ka nga ito sa likod no? Katong na. Ah, kanang murag pakaunan bitaw no.
Katong puti na buntis, dire na ibutang kay mga anak na to.
Asa nga asa ba ang anak? Ay kani.
Kay pang mga anak naman to koy.
Ah, dara oh. Duha.
Katong isa ba na puti?
Meow.
O ano?
Ngala ka meow.
Ang tigas ng mga ulo niya, no?
Ah.
Ang titigas ng ulo.
Dapat masarado mo sila para
Karaan to isa eh.
Tubag mo, tubag na ron, Brad.
dili sa mga kaon buntag bitaw sayo.
Dili jud sa ano.
Dapat masarado na sa mga kaon buntag sayo.
Sino matigas ang ulo? Baka ikaw, sabihin niya. <laughs> Sagot, sagot yan ngayon.
Kaon mga kaon.
Kuya ko sa mata to isay, kanang ano, Akatsuki, ano?
<laughs>
Gani.
La, lagi lagi ko mata to.
Butang gini kanding
Pag tumingin daw anong galit ba katong isa ay puti.
Oh? Kaya ano dili circle ang mata ba? Ano tong black dali?
Square, square ang mata.
kani ang kang tawag ang Anglo-Nubian.
Black ba? Ah, dili circle oh.
Anglo-Nubian ang kanding.
Hmm.
Kani siya Boer.
Ay, ba ako maaway dili.
Asa ang pampalalawan na nitong?
Katawag ta katong puti.
Katong dako?
Nagano, yung may balaybo?
Oo. Ano ba? Kung itong ipalit?
Na, magpakasaya ka na kasi ihawin ka na bukas.
Eh, magpakasasa ka. Magpapaka, magpapasarap ka na. Ayo, manyakis kayo.
Gani. Tanan ba gusto? <laughs> So diri ta mag no.
Huling tira mo na yan. Huling tira. Tumira ka na.
Oh, dalian mo.
<laughs> Bukas, hindi mo na magawa yan.
Unya lang gyud. Dili na kakano. Naguntugan sila. Oh.
Ah, yan. Yan yung taga-bomba natin dyan.
Or daray.
Yan. Ah, guys.
Ano, ano na yung anak kita?
So, wala kayong ganito, guys. Ang tawag sa amin ito, guys, ano, bomba. Bisaya.
Ano ba na lalom?
Sa Tagalog, puso.
Ano ba na na lalom?
Itong mga may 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 laki na sa dila nila ako.
Puso. Puso negro.
Bangon oo.
Ha?
Asa ni si kani si Likoy.
Ah, asa?
Oh.
Ang buhay ng tao ay parang
Puso.
puso. Kasi minsan, kapag nasa maling daan ka,
Dira na lagi kapag ligo pogi.
Oh.
pwede ka maging masama, pwede ka maging mabuti.
Oh. Ah.
Pero, minsan, para dito pag-ibig, pwede kang may pag- may pag-ibig ka sa kabila, may pag-ibig ka din dito sa kabila.
Mm. Ganun ba?
Sana dalawa ang puso mo. Ayun!
Ay. <laughs>
<laughs>
Sana dalawa po si Lina, oh. <laughs> Joke lang yon.
Magawa.
Tingnan sa kumandar ba? Yan.
Kabalo.
Ang among drone.
Ayan siya.
Ito may pangalan na ni. Uy, forward na
Minito. Minuto S E.
Nini to.
Mo ni among probinsya.
Mo may natropa di mo sa farm no, sa bukid no, no?
Mo ni among bukid. Oh, kita mo bukid. Bukid pa.
Okay.
Bukid nun.
<laughs> Napa isa ka bukid.
Mo yung bukid.
Kawayan oh. Oh. Oh.
Eh, habang wala pa sila ano, pasuya-suya na dito sa ano, sa sa sa. <laughs> Oh, oh.
Daghan kayo isda dito ba naggimok-gimok.
Agoy.
Kaya mga ang mga ladies ani,
Bukid pa more.
nag forest park pa mo ha. Ay, nagpaano pa mo dira sa ito ba? Panglagan.
Another bukid.
Nag-abri na Nicole.
Kawayanan.
Dapat mag-connect pa silang duha.
Kaya gani, basig off ni.
Masina pa na i-off eh.
Dapat mawala, dapat magpula. Ana.
Sige ito.
Art.
Bitawan? Bitawan ako? Bitawan ako?
Yan o, ipatong lang sa kamot. Ala kay ko, ayaw ipatong sa mong mata kay maigo imong mata ba sa palabad.
Nakaharap siya dito, Kol.
Ala ba kay delikado.
Ba, ana. Take a shot ka dire, Col.
Dito sa may Ford. Para ka na naka-Ford sa sa sa
Wala na biya.
Ay, makita ko sa kanila kung paano ko tutumbahin yung kambing.
Wala man kay tali. Ay, tali.
Reklamo sa sakit ba?
Gairin mo, gairin.
Kaya rin sa kagapusin.
Aga! <laughs>
ten seconds, fifteen seconds.
Oh, sana wala, tar.
Ah, contest lang, contest.
Ano naman kay tempor
Pagis, pagis tong steel ba? Pagis tong steel.
temporary raman na kay.
Pagis tong steel para dito sa pikas na dito.
Ana.
Wala si, bakon juga na.
Kaya ka pala ako, hindi ko kilala ka.
Katawhan ka din, be! Kamaog, be! Kamaog!
Eh. Ah, may sa kambing.
Tanaman yung mga taga-syudad, tanaman sa pagpag kanding.
Tanaon di ay.
Kasi kita tag kanding ni, magdagandagan ba? Tagpananay kita ni.
Kusog na kay dagan kanding.
Sa, sa leeg diretso, Tor.
Ah, grabe, sobra lang yung liig pag yun.
Yan sa kanding, yaw naman lang galing ko, piyangan pa dyan ta.
Tara na, Tor. Okay na na.
Sobra lang yung liig, oy.
Ah, pajod. Ay, magpajod.
Okay.
Tapos din.
Eh.
Oh, let's go, boys.
Tanggalan yun na ito. So yan mga kabiktoros, so, isasalang natin ulit yung panit balat ng kambing para sa kilawin, para mas magaluto-luto siya, para hindi na tayo maggisa pa. Yan yung talagang kilawin. Pag hindi natin ginagamitan ng gisa, yan ang kilaw. So yung balat ng kambing, batang-batang kambing, sasalang natin sa baga para mamaya Slice natin ng maliliit. At titimplahan na natin. Yan na yun.
Kana!
Kaagad. Oh, clean na yan, siyempre.
Natay signature.
Salang na yung mga ulo yan. Yan. Luto na yung sinugba na inihaw na yan. At saka yung ating kilawin. Ano? Ha?
Ay sus!
<laughs> Yan yung signature. Signature oh, ni Willing Bird. At saka pasisikatin natin yung signature na yan.
Yes!
Yan. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ay sus!
Ay, sus! Yan, kinapa na ni Willing Bird ang ating ano. Balat pala ng kambing, pangkilawin.
Timplahan, hindi pa pa naglalaki.
Para mamaya, timplahan na lang yan. Only in the province ha, mga ka-Victorious. So, ito yung ating gagawing kaldereta. Hinugasan na muna para maalis yung mga alikabok sa pag-ihaw.
Tor, sa doon na dire para makasalay ng kaldereta.
Siyempre. Up. Ah. Dala, isalang din yan mamaya dyan. Malapit naman yung mga ano. Dito lang tayo sasalang sa ano, sa ulo, sa gitna.
Oh, lover. Lover na.
Yung sa gitna na lang ang mga salang-salang na mga pang sigang mamaya. Ito dito, isang kaldero para sa kaldereta at saka magpapakulo tayo ng laman loob ng bupis para sa bupis. Dito. Ayan. Sinimulan ni, ni Brother Britt ang ating kalderitang kambing. Bah, talagang cook talaga. May papakatok-katok pa ng ano. Ganyan pala talaga yan.
Para matagak lang din.
<laughs> Ah. Yan. Ah. Sibuyas. Bah. Yan. Yan ang pinakamasarap na lulutuin mo ngayon. Yan yung kaldereta. Kaya, sagad-sagarin mo na yung pagtira. Huwag mo nang tipirin yung sangkap. <laughs> Akala, ubusin na. <laughs> Partida pa yan, ha. Nakahubad pa yan, ha. Brad, yung ano mo, yung pantog mo, yung mga laman loob mo, kasi napakainit niyan. Ako, concern lang, friend. Yan, nilagay niya yung karne ng kambing. Sayang, hindi ko na kuha kaya napaglagay. Sumama siya dan kanina sa loob. <laughs> Nakita niyo yan kanina, highlight sana yun. Highlight sana yun.
Highlight lagi ito, no?
Ulitin mo yun, ulitin mo.
Hindi na sa kuha na po.
So ito mga Petros, tapos natin isinalang sa apoy ang ating ano, ulo tsaka paa ng kambing. So slice natin ng maliit. Putol-putulin natin ng maliit. Tsaka ito. Gawin natin maliit. Ito. Huwag masyadong maliit, medyo ano, parang kaldereta size. Gagawin natin sinampalokang kambing o sinigang na kambing. Sa sampalok.